Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Kaya po pala wala si Maine Faulkerson o late si Maine Faulkerson dahil nga po may ganap sila kasama nga po si Chamito. Maraming mga komento, maraming ganito, maraming ganyan, kaya daw po late dumating si Maine Faulkerson kahapon sa E.A.T. Patunay lang po yan mga ka-AlDub na ultimo yung mga R-Main, Maine Fanatics, wala po talagang alam sa mga kaganapan. Pero sabi ko nga po sa inyo, dito sa mga source po natin, sa mga nakukuha nating update, <clears throat> at sa mga post po nila sa Instagram, eh nagkakaalaman na, di po ba? Sabi ko nga, mahirap po talagang magpaliwanag, lalo na po kapag ang pinag-uusapan natin, sila Menggay, sina Alden. Marami kasing mga bitter sa channel natin, marami mga nagsasabi na tumigil ka na Mr. Destiny, tapos na ang AlDub, tanggapin nyo na yung katotohanan, kasal na si Menggay, may asawa na si Menggay. Wala naman pong problema. Ang problema lang po mga ka-AlDub, bakit sila affected? Bakit po sila nagagalit? Di po ba? Po pwede naman po na hindi naman po sila tumingin. Po pwede naman po na hayaan na lang po tayo. Hindi, sabi ko nga po sa inyo, dito naman sa channel natin wala pong pilitan. Ang akin lang po, nagbibigay ako ng update kay Menggay, nagbibigay ako ng update kay Alden. Po ba? Ang masakit kasi nun, nakiki-update din sila sa atin. Nakikitingin din sila sa atin kung ano na nga po ba yung latest, kung ano na nga po ba yung ganap. Wala po naman silang alam eh. Sa totoo lang. Ang problema, siyempre kapag pumunta dito sa channel natin, lagi ko nababanggit si Alden. Lagi ko nababanggit si Mrs. Faulkerson na kinaiinisan po nila. Gaya rin po ng Alden Fanatics. Gusto lang kasi nila mga ka-AlDub, focus lang kay Menggay. Focus lang kay Alden. Eh AlDub nga po ito eh. At hindi po ako nagpapatinag kahit po masasakit, maanghang ang binabato nyo sa Facebook page at sa YouTube channel natin. Normal lang po yan. At least ginagalang ko kayo. At least kayo na po bahala magkukomento kung ano yung magiging desisyon po ninyo o yung ano, kung ano yung paniniwala po ninyo. Ang sa akin lang, pag hindi nyo naman gusto yung update ko, wala naman pong pilitan. Hindi naman po ako namimilit na tangkilikin nyo yung channel ko, babayaran ko kayo, hindi po ba? Ngayon, kumbaga may kanya-kanya tayong pananaw. Sabi ko nga, dito kita nyo, pansin nyo naman po kung bakit late si Menggay. At yung OOTD ni Menggay ay kay Judy Japo, Judy Abbott. Hindi po ba?
Judith Abbott po ba at ano yan, yung favorite na dati natin pinapanood sa isang kumbaga cartoons sa ABS-CBN. Well, correct me if I'm wrong kung ABS-CBN yan o GMA Kapuso. Ang dami, ang dami pong update doon. Ang daming reaksyon, lalo na po ng mga netizen. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin ha. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.